Isang mapagpalang araw sa inyo, aking manonood. Ako ay naririto ngayon upang talakayin ang Kabanatang apatnapu't siyam o ang Tinig ng mga Inuusig at ang ugnayan nito sa ating pangkasalukuyang panahon. Bago natin tuklasin ang nasasabing kabanata, alamin muna natin ang mga mahalagang talasalitaan na dapat nating isaalang-alang sa buod. Una, sawimpalad. Ito ang mga taong nagdurusa o naaapi. Sunod, pagsisiyasat. Ito ang pagsasaliksik o pag-iimbestiga. Pangatlo, lihis. Hindi tama o tuwid o ang maling direksyon. Pang-apat, katampalasanan. Kasamaan o masamang gawain. Sunod, nanunulisan. Ito ay tumutukoy sa mga tao na naging tulisan o rebelde. At panghuli, pandarambong. Pagkalakal ng mga ninakaw na ari-arian. Ngayon naman ay alamin natin ang mga tauhan na sangkot sa kabanatang ito. Sa kabanatang ito, dalawa lamang ang pangunahing panauhin na binigyang pansin, sina Crisostomo Ibarra at si Elias. Ngayon, ang tanong, ano nga ba ang nilalaman ng Kabanata apatnapu't siyam? Nang lumulon si Ibarra sa bangka ni Elias, waring ito ay hindi nasisiyahan. Kaya, kaagad na humingi ng paumanhin si Elias sa pagkagambala. Sinabi ni Ibarra na nakasalubong niya ang Alperes na gustong makausap siya muli. Nagdahilan si Ibarra upang hindi makita si Elias. Nanghinayang si Ibarra nang sabihin ni Elias na di siya matatandaan ng Alperes. Napabuntong hininga si Ibarra nang maalala ang pangako kay Maria. Sinabi ni Elias na siya ang sugo ng mga sawimpalad at ipinaliwanag ang, ang kanilang kahilingan. Una, makaamang pagtangkilik ng gobyerno sa mga ganap ng pagbabago ng mga kawal, praile at katarungan. Pangalawa, ang pagkakaloob ng karangalan sa tao, kapanatagan at bawasan ang mga kapangyarihan ng mga sibil. Tumugon si Ibarra na ang mga pagbabago ay maaaring makasama. Sinabi niya maaaring gamitin ng kanyang mga kaibigan sa Madrid at ang Kapitan General, ngunit walang magagawa. Hindi siya kikilos ukol sa mga bagay na iyon sapagkat tinatawag itong masasamang kailangan. Nagtaka si Elias na naniniwala si Ibarra sa masasamang kailangan. Anya, ang sakit ng bayan ay kailangang gamutin ng marahas na paraan. Ang mga sibil ay nagdudulot ng takot at karahasan. Kapag pinahina ang Gwardiya Sibil, malalagay sa panganib ang bayan. Sa labing limang taon ng mga sibil, patuloy pa rin ang pandarambong ng mga tulisan. Ang mga sibil ay walang naidudulot sa kabutihan.
Napag-usapan pa na bago itatag ang Gwardiya Sibil, nanunulisan na ang mga tao dahil sa gutom. Binanggit ni Elias na ang mga sawimpalad ay humihingi ng pagbabago sa mga palalakad ng mga praile at pagtangkilik laban sa korporasyon. Ngunit sinabi ni Ibarra na may utang na loob ang bayan sa mga pari na tumulong laban sa mga pandarahas. Lumitaw din sa kanilang usapan na kapwa nila mahal ang bayan. Ngunit hindi napahinuhod ni Elias si Ibarra tungkol sa pakiusap ng mga sawimpalad. Sinabi ni Elias na sasabihin na lamang niya sa mga ito na ilipat sa Diyos o sa kanilang sariling bisig ang pagtitiwala. Ngayong ating natalakay na ang buod ng nasabing kabanata, ano ang ugnayan nito sa ating pangkasalukuyang panahon? Una, karahasan at pang-aabuso ng kapangyarihan. Sa kabanatang ito, binatikos ni Elias na ang mga pang-aabuso ng mga gwardiya sibil na nagdudulot ng takot at paghihirap sa mga mamamayan. Sa kasalukuyan, marami pa rin ang mga kaso ng karahasan at mga abuso ng kapangyarihan ng mga otoridad sa iba't ibang bahagi ng mundo, lalong-lalo na sa Pilipinas. Ang mga insidente na gaya ng extrajudicial killings, harassment at iba pang uri ng pang-aabuso ng kapangyarihan ay patuloy na isyu na kinakaharap ng lipunan. Pangalawa, paghingi ng katarungan at karapatan ng mga mamamayan. Ang mga hinaing ng mga sawimpalad sa kabanatang ito ay sumasalamin sa patuloy na laban ng mga marginalized sectors para sa katarungan at pantay na karapatan. Sa kasalukuyang panahon, iba't ibang grupo tulad ng mga indigenous peoples, urban poor, at iba pang disadvantaged groups ang patuloy na naghahangad ng katarungan, proteksyon sa kanilang mga karapatan, at pantay na pagtingin sa batas. At panghuli, kahalagahan ng reforma at tunay na pagbabago. Tinalakay sa kabanata ang pangangailangan ng tunay na reforma sa pamahalaan at sa sistema ng katarungan upang matugunan ang mga problema ng lipunan. Ang isyu ng korupsyon, hindi patas sa sistema ng hustisya, at iba pang problema ng gobyerno ay mga usapin pa rin na kailangan na masusing reforma sa kasalukuyan. Ang pagsusumikap ay para sa pagbabago at pagpapaunlad ng mga institusyon ay mahalaga para sa pagkamit ng mga mas makatarungan at maunlad na lipunan. At dito na nagtatapos ang aking maikling talakayan ukol sa Kabanatang apat na siyam o ang Tinig ng mga Inuusig. Ako, si Alanna Feminialago Rondina, sa kasalukuyan na isang estudyante sa ikasyam na baitang na Paranaque Science High School. Maraming salamat sa inyong aktibong pakikinig.